Nagpunta nga kami ng peryahan nito, mga mading. Pero bago nga kami pumunta sa peryahan, mga mading, eh nagpunta naman muna kami dito sa may nagtitinda ng mga ihaw-ihaw. Actually, mga mading, nagpunta lang naman kami para lang naman pamasyal-pasyal, pero hindi naman kami yung as in maglalaro. Kaya nga may peryahan dito, mga mading, dahil malapit na nga ang kapistahan dito sa aming barangay. Nung matapos na nga maluto yung binili namin mga ihaw-ihaw, mga mading, eh nagpunta na nga kami dito sa aming upuan. Ang totoo, mga mading, eh nakikiupo lang naman kami. Hindi namin alam kung kaninong kolong-kolong ito. Habang kumakain nga kami dito, mga mading mag-asawa, eh patingin-tingin nga kami dito sa harapan dahil hinahanap namin yung dumaliit naming anak na kung saan-saan na lamang tumatakbo. Actually, mga mading, kasama naman ng anak ko yung kanyang tita. Kaya naman tamang date nga lang kami dito, mga mading mag-asawa. At eto na nga lang yung aming free time tuwing gabi na nga lang dahil nasa work na yung asawa ko. Tamang kain nga lang kami dito, mga mading, at halata naman na halos ubusin na namin pati yung baso. Hoy, grabe naman. Kahit away bati nga kami, mga mading, itong asawa ko ay hindi niya pa rin nakakalimutan na mag-date kami paminsan-minsan. Ay, sana all. Dumating na nga yung anak namin, mga mading, at grabe naman ang pawis nito. Halata naman takbo ng takbo, grabe. Pagkatapos nga namin kumain, mga mading, eh naglibot-libot kami dito sa peryahan at nakikita nyo nga, mga mading, eh walang katao-tao dahil nandun lahat sa covered court nanonood ng basketball. Ang ganda nga ng pwesto nila, mga mading, dahil punong-puno nga ng ilaw dito. Habang naglilibot nga kami, mga mading, eh yung anak ko nga ay panay ang turo dito sa mga makukulay na lobo at maglalaro daw kami. Ang kaso, sabi ko nga ay saka na lang. Kasi naman, mga mading, eh wala nga akong kahilig-hilig sa mga ganito. Marami nga kayong makikita rito, mga mading, na pwede nyong paglaruan, kagaya ng biking, bingo, at di ko na alam yung iba, basta siya na yun kung ano yung nakikita nyo rito sa aking video. Bale, pagkatapos nga namin maglibot-libot dito, mga mading, eh nag-aya na nga kami na umuwi na nga. At yan lang nga muna, mga mading, for today's video. Maraming salamat. Sana supportahan niyo pa rin ako kahit bihira akong mag-upload. Thank you!